Nahan ba?
Ito, ang ganda na.
Parang ang dilim mo, Toy.
Madilim talaga.
Hindi ano yan, mga kaisan, si Kabis Friend po.
Yan, nakain po tayo ng singkamas.
Tsaka si Kalayas, Utoy.
Yan, hello po.
Tsaka po si Utol.
Uto lo.
Ay, magandang umaga. Gabi po.
Doon ka ko Anthony, pakita mo doon.
Si Dazzle, Toy.
Po. Oo ah.
Dito po kami sa kubo ni Kalayas.
Yeah, ayan oh.
Yan.
Singkamas po, singkamas.
Inayo.
Iikot pa bigla umulan ano ba?
Ano ka?
Tudo-tudo ay.
Hindi, oo. Nagbasingkamas po si Utoy.
Ari ay ano, kumbaga jamming na rin ah.
Hindi na
Yan ang dalang naman natin
pang-abot.
Ha?
Ang tamas po.
pangipangita.
Oo.
Hindi ko pa.
Parang po.
Kasi biglang umulan ano.
Mamaya
Singkamas po.
Madilim na lang, ano?
Ha?
Ha?
Ari oh, tagay na oh.
Madilim na lang.
Wala. Suka ko eh.
Alam mo pala masarap na yun.
Kulang pa ang gamit natin dito ay.
Kakain po, kakain.
Panalo, ano?
Ay, oh, pasok, pasok, ayun.
Ang lamig eh.
Naya, hindi na.
Ano ba't biglang lumamig ng pagkakon ano?
Ang lamag, ay. Bumali na naman po ang panahon sa summer. Kala na summer na, walang summer.
Ba't na kaya, ano? Anong dahilan?
Nga eh.
<laughs>
Ah.
Bahala na, ano? Nag-aano pa man din. Ay, may kasundit pa! Yan, oh!
Ay oo.
Magpapa...
Nauli na pag nandun kami. Ayun pala.
Oh, tiyan mo. Ang ganda po dito, oh. Bisita po kayo mga kaisan, kay Kalayas.
Ayun po.
Ito eh.
Hello po, kakain po.
Kakain po ito eh. Hindi ka kita dyan, Utoy.
Singkamas oh.
Hindi ka kita.
Ayun.
Madagin naman, ano?
Pala madilim ano.
Dagiman po ang mga mukha namin din eh. Ang dilim po.
Madagin man, oh.
Pero araw pa po, kaya lang ay, ayan oh. Amin pong ninanamnam-namnam, ari.
Laging babad sa init ah.
Oh.
Dini ko Anthony ah.
Yo, may tikling, tikling oh.
Tikling, oh. Dalawa, naghahagaran.
Aray.
Maliwaliwanag din yun.
Dili po kami oh.
Naghahagaran.
Yan, dito po oh.
Dali.
Masarap din yung Utoy Bahaw.
Oo, taka pag ano, ako ay biglaan laan din minsan ay.
Dili po kami oh sa project ni na Utoy. Yun, ito yung kusina mo.
Nakahiwalay.
Siya nga. <laughs> Yan. Ano yung mga salulo?
Oo.
May tilapia dun oh.
Ay, nandyan na ah, yung tilapia mo.
Oo nga, yan.
Yorte.
Naman.
Nakaway, ah. Hindi lapya.
Ano? Ano? Naku, ibang alin.
Kapal. Papalitan ko ano. Ano na kaya?
Palitan mo nung ano.
Ano?
Tarpaulin na oh.
<laughs> Ano pa sa halaman?
Dahil.
Anang bubong ng niyog? Yung ano tawag doon? Uwan.
Kaya kas. Ah, madali mataas si Raul, magkaya kas.
Kawalan ano?
Ang tibay ng paloko noon.
Ay, kung di na tayo mayroon ng bigas din eh.
Ano?
Kaya nga.
Yun yung malamig doon, ano kuya? Malamig ano?
Ang lamig utol ay, ang lamig din.
Malamig.
Itong lugar ninyo ito, Utoy. Ito ay mataas, ito ay burol.
Mataas.
Ano kaya?
Ito ay halos, ano ay, kapantay ng...
Kapantay nung kabila. Satan.
Oo, mataas ito ay. Ito.
Ah, saan ba utol yung ano na yun, yun, no?
Kay Mr.
Yun na nga yun. Yun na nga yung kay Mr.
Tan yun ah. Yan yung atin ah.
Tan.
Yung kabilang yun.
Mm-hmm.
Mm.
Kita mo't pagkikina sa may alupay, kwento ni. Para nakatingala ka pa ba yan?
Dini, singkamas, insan, no? Dini, dala.
Di sa may Ano yun?
<laughs>
May naalala ko kay Uti, ang ganda ng greenhouse mo, Uti.
<laughs> Ayo.
Ang project namin ni Uti greenhouse.
Nakakagay lalo.
Kaya nga,
Ay, akal.
Saan ba?
oo, saka.
Ay.
Yung greenhouse.
Saka pag, di, pag ano insan, pag tayo meron mga patay.
Jamming ah.
Oh, jamming ah, na magpipinsan.
Kaya nga.
Yeah.
Ang dami utitik ng tamo.
Pipintura ko nga.
Yun oh.
Hapon na.
Ang bachino ah.
Dinig, dinig na dinig.
Bachino nawawala ano.
Sa,
Ang lamig ano.
Pakalamig utoy tibor na tibor ay. Ano?
Dagbang may aircon na no.
Oo.
Baka ano nga kaya? Ilan dito na ito?
Pwede mo na paupahan na rin utoy ah.
Oh.
O kaya nga, aircon, yun oh.
Ay, ako na may laging wala din dito.
Ay, di sila nga ang titira.
<laughs>
<laughs> Kasi dati tulog na po.
Talaga ka. Magkatawan tapos magpipinsan ano, pag nagpangit-pangit ano.
Oo. Oo, tama.
Na po ah, si Kautol, si ka-best friend, ba't sila ito nagbablog?
Kasi itong kape.
Hindi ay, kumbaga, yun nga ang buhay natin ay.
Parang libangan na rin, parang
Libangan na ito eh, ano. Yan, may pasingkamas pa po.
Libang na libang nga si Dasil. O, ito.
Kuha sila, kuha nyo. O, tingnan pa ang auto ito rin.
Hello, pagkati-hatian, no, hating kapatid.
O, ito yun.
Meron pa ata doon na, yung pipino.
Apat yan.
Maiiyak pa dati, ano, hati-hati, maiiyak pa.
Oo.
Hindi, ang sasabihin na yun, malaki yung kay Kuwait, malaki ng bituka niya.
Oo nga, hindi
<laughs>
<laughs>
kaya berde ang ngipin ko. Ito kumain ako laing kanina. Ay, tawan-tawa eh.
Ay, sabi naman ko kasi, oh, ang tigisa, bigay niya tig kalahati. Ay, <laughs>
Hindi, ganun nga pag hindi napayag, ano ito yun?
Oo nga. Oo.
si Dasil, oh.
Iiyak pa, mag-aalma pa. At yung isa, ibabatakal pa yung tsinilas kung kanina. <laughs> Tanda mo yung gano'n, no?
<laughs> Oo.
At ito, yun, ito yun.
Hindi sasabihin ng matanda, ng nanay, ay bayaan mo na sa kuya mo at malaki na ang bituka niyan. Yun may maliit-liit pa.
Oo. Kaya nga. O kaya ay, meron naman.
Para
Ibigay mo na yan sa kapatid mong bunsot, kakunti pa ang nakakain yan. Ikaw na may malaki na. Pag may pagkain, ano.
Oo, yun nga.
bumukas.
Yun talaga ang kalakaran.
Tapos pag nagalit, alin kaya ang tsinilas na, ibabatikal sa taas.
Tinatago sa mataas.
Tatago sa mataas, ano.
Sa bubong.
Oo.
Normal lang sa bata o to, eh.
<laughs> Sino nasa labas, pakalamig.
Oo. Sino?
Ay, hindi, halimbawa sa labas, sa isa, pakalamig-lamig, ano.
Pwede ka pala ito humigsalda dito ay.
Pwede rin eh. Ako naman ay bigla nang alis.
Pagkalamig naman.
Malamig nga.
Para tayo nasa Baguio City, ano? Maghanap yung hapon lang naman, ha?
Ay, dade. Ay, malamig talaga ito eh. Medyo nadilim na. Kuya Ando.
Madilim na nga, parang hindi nakita ayo.
Ganda, ganda man ang ating huntahan.
Oo.
Isit natin ang ibang araw.
Oo, isit na ibang araw.
Oo, hala. Kami po ay, ano po, paalis na tayo ito eh.
Salamat sa pagbisita.
Yung may araw pati.
Kamay, kamay.
Ngayon may wala ng araw ay.
Ay, wala na. Masusungkit ay.
<laughs> Yung <laughs>
Meron bungang araw.
Ayun.
oh, yung maghapunan, kainsan.
Oo, at ay, diklim na.
Oo, magkapunan. Iya.
Oo.
Wala, masarap.
Utol akin yan. Sembero ko.
Oo, ito, dilim na eh. Mga misa na lang tayo.
Oo, mga misa, iya. Kayo ay pumuntalaan din eh.
Oo.
Pag ano minsan.
Oo.
Kuya Ando, yung ano kalat oh.
Ano yun?
Ay, di okay lang. Aanin ko na lang, wawalisin.
Ah, sige.
Ay.
Tatoy pa rin na.
May tao, tao ah.
Naan ba?
Para may nasigaw ano?
Oo.
May nasigaw.
Bata o kwago?
<laughs>
Hindi siya nga, dito ka ng kwago.
Meron ba?
Ayos na Kuya Anthony, ah. Nailagay ko na dito.
Ah, maganda na ito eh. Parang may bata, ano?
Para may nasigaw ano?
Oo.
Yung pala ay ano,
Baka ibon. Ibon lang yun.
Hindi.
naatras pala yun pag ayaw pa niyang pumunta dun sa palisdaan.
Ayan naman na yan ang bahay ah, para malipad.
Oh, tininibago pa ito. Stress pa yun ay.
Kaya nga parang stress.
Sabi, ba't naman may stress? Marami bang utang ang isda? Hindi ano.
Ay, hindi ganun. Ako'y nanood ah.
Ganun, nai-stress talaga ang isda.
Ako'y nanood sa YouTube. Sabi ko,
Dati may ganun na. Dati may ganun. Sabi kay ang isda pinai-stress. Sabi sa akin, maraming utang. <laughs> Sabi ko, di wala.
Gaman.
Ba't kung maki-stress lang sa ano?
Na ano daw, ang sabi daw ay iwasan daw maulanan yung isda at baka lagnatin.
Oh.
Sabi ng bata.
<laughs> Oh.
Iwasan, ay baka po mabasa daw, baka daw po maulanan yung isda ay baka lagnatin.
Oh.
Ano nga kaya, di ba ang mga bata?
<laughs> Ay, hindi.
baka lagnatit na ulanan.
Oo, di ba ang bata, utoy, silong, silong.
Hindi pwede mabasa.
Mm.
Sabi daw doon sa anak ay, utoy, silong at baka lagnatin. Abay, yung pong isda, naiwanan.
Kita pa ba?
Oh, kita pa, utoy.
May naiwanan daw yung isda, ay isilong daw at baka lagnatin.
Ah.
<laughs>
<laughs> Si Kabisper lang ang hindi kita.
Siya, gipin lang.
Ngipin laang ay. <laughs> Oo nga.
May dilaw ah, may berde pa. Lain yun.
Oo. Tao, toy.
Jamming ngayon, ano?
Pare na.
Saka, pag ano, kaya
Wala gipin lang kakita.
Oo, mga minsan tayo magja-jamming. Oo.
Butit may nakita paano kainsan?
Abay, kita pa ah.
Itlog ba ulain?
Naya, oh.
<laughs> Ya, salamat po sa inyong pagsama.
Salamat po. Oo, toy.
Yan ang dalang kainsan.
Yan, salamat, insan. Salamat.
Isip mo kainsan ng ano, mula alas 6 ng
Mga minsan na lang tayo jamming.
Oo.
umaga hanggang hapon. <laughs> Ano?
Ah, pwede. <laughs> Magbabayo ng mga saging ano.
Oo.
Pag wala tayong schedule natin, pag wala tayong gawa, utoy.
Oo nga. Oo. Oo.
Oo. Ay,
Schedule ninyo.
Mm.
hindi dapat talaga yung schedule. Puro gawa ay.
Kaya nga.
Siya nga.
<laughs>
Uy, Dasil. Yan, binata na po si Dasil. Utoy, tumingin ka nga. Yan. Binata na ano po. Malaki na. Mahiyain na po. Pagkada lang natin mga kasama. Ano utoy? May bisita po kami, si Father po. Ayan, hello po kay ano, kay Tito Pedel at kay Tita Pilipina. Ayan, utoy, shoutout mo.
Shoutout po sa inyo.
Yan. Nandito po si Father po. Yan, nasa na yun? Yan, si Father. Eh, hello po.
Hello po.
<laughs>
Nandito kami kay Kainsan. Dumadalaw.
Salamat din po sa pagbisita po ninyo.
Sa ganito ako lumaki.
Yes.
Pati yung pag ano, 12 beses hinahawakan ng isang buo ng nyug.
Mm.
12 beses dumadaan sa kamay.
Ay, opo.
Pagkupra.
Kakawitin po ano.
Walang pagkawit hanggang pagsilid sa sako.
Sisimutin.
Sisimutin. Pero kinawit, pinulot, inilagay sa pahila, ibinaba sa pahila, pinalawan, yung ano, tapas,
Oh. Mm. <laughs> Tapas. Tapos eh.
tapos binilang, binaak, di ba?
Oo. Tapos eh, sasalansan pa.
Sa karsutso, isasalansan, aahonin, lulukadin,
Oh, eh, oo. Aahon uli. Oo.
pagkalukad, tatadadin, isisilid sa sako, babayuhin.
Mm. Tapos eh babayuhin pa. Kaya yung dalawang tilos po na panlagay sa dibanda, sa sako.
Tapos may dalawang ano yun eh. Oo, dalawang tali.
Oo po.
Oo. Kaya nga 12 beses dadaan sa kamay pag nagkukupra.
Siya nga, no. May natutunan po akong bago ah. Ano po, binibilang ko nga, isa nga po ano. Baka, isa nga, 12 nga po.
Simula sa pagkakawit hanggang pagpisar. Ano tawag dito? Pisar din?
Opo.
Pisar?
Mm.
Yun, may natutunan po akong bago. <laughs> Ay siya nga naman, 12 ano. May bago pala maging mantika ano po.
Bago maging pera.
Oo, siya nga.
Gawain. Sa ganito ako lumaki. Tapos pag-aani ng palay, pagtatalo.
Ay di nagtatanim din po kayo dati po.
Ito, daming beses na nagapas ito.
Oh.
May sumay. Hindi naman gapas yun, oh.
Tapos ay ano po, yung nagtatapas din ng mga ganyan, mga niyog. Ay, sir.
Marunong ako
Oh, bossing, may huli
Ayan.
niyan, yung
na ako, bossing.
Ayan oh. <laughs>
marunong ako mag ano niyan, yung marunong ako niyan.
Oo. Magtapas po. Aba, tamo ka nga naman ano po.
Kaya lang, nag-eskwela lang kami na nag-eskwela. Kaya sabi ko kay Dasil ay mag-eskwela ka to.
Utoy, mag-aral daw mabuti ha.
Mag-eskwela, mag-aral ka lang to eh. Mag-aral ka na na mag-aral.
Kaya nga po.
Doon po. Hindi naman ba
<laughs>
para tayong mga bata.
Balik ang nakaraan na ano po. Pauwi na po sila. Ay, kuha sila Utoy. Salamat po sa inyo ng marami po. Eh, nagkakape pa si Kuya, maya-maya po. <laughs> Hala, sige po, hala. Ah, kamote oh, merienda po.
Tara, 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 ano.
Ay, kayo mga dalian din po kayo po.
Baon tayong kamote, merindahan,
Maraming maraming salamat.
Yeah.
biyahe.
Salamat din po sa inyo.
Bless, salamat po. Bless.
Ingat po kayo po.
Maraming maraming salamat po. Next year, pagtapos na yung ano.
Ah, sige po. Oo. Yan, salamat po Father at sa inyong lahat po sa pasalubong. Hati na lang po kami dito. Magkakapatid po at saka kay Kuya Al, kay Kaparmbin po at saka kay Kabis Friend po. Yan. Maraming maraming salamat po. Toy. Balita. O Toy, may nagpadala sa iyo.
Ano?
Ha? <laughs> Si Father, kaalis lang.
Oo.
Ay hindi na daw mapapadaan dito sa iyo at gabi na.
Aba, ay, biyaya ay, sisipag ako na yan, ano?
Ari Utoy oh. Toy. Ano daw ay anong sipag daw na rin Utoy.
<laughs> Aba, ay, una-una ko sasabihin din, salamat po, ano?
Talaga daw yung... Oo, yan.
O, ito nga ba, narabili sa ganun.
Thank you.
Salamat po.
Tiyan mo to yan.
Yun.
Yan daw ay pasadya daw niya yan.
Abay. Binakuko, ano?
Oo.
Tama ba, binakuko?
Pinako ko, pangawayan mo daw, pang ano mo.
Naglalangis-langis.
Salamat po, Father.
Ya, salamat po ng marami, oh.
Pare.
Oo.
Oo.
Ay, pumasyal ba sa inyo?
Oo.
Aba, ay talaga, arap itatanggapin ko naman.
Ay, doon nga sana tutulog ay sa susunod na lang.
Ay, tama-tama, yung aking isa ba itakay labas yung dulo?
Oo.
Ay, sabi, oh.
Baka nakikita nga sa iyo. Manonood daw natin.
Oo, yan, oh.
Nanonood daw sa iyo.
Salamat po. Taga saan ba si Father?
Taga Bicol, pero na ano sa Texas nakatira.
Oo.
Yung palang mustasa ko kukuha sa iyo pagkalaki-laki na.
Oo, ha?
<laughs> O, te, ayos na. Nalangoy na. Nalangoy pa kaya? Nalangoy pa.
Oo, ah.
Oh, may nagpadala oh.
Nila.
Ya, salamat po unang pagkarami-rami po. Ay, talagang arap ipapakinabangan ng husay.
Kay father. Oo. Tamo to.
Hindi man ano ari, paltan din, paltan ko ng ganito.
Mm. Kaluban. Pero ang ganda.
Oo. Pero may sinapapasabit ba?
Pero mo sulatan ng kabis friend.
Ang itak talaga ko yung ay ano, pagkadami nagagawa, ari ah, yung isang itak, yung kay tatay.
Oo.
Ari nga oh.
Ah, pagkadami niya magagawa.
Ay, talaga.
Gamitin daw niya pinsan.
Ha?
Salin na lang daw kayo.
Ah, ay, ayos yan.
Oo nga, gamitin ng pamilya. Kami dun ay sali-sali na lang kami dun ah.
Ay, siya nga. Di oh, hindi naman sabay-sabay.
Oo.